Isang magandang araw po sa lahat ng mga mag-aaral. Welcome po sa ating panibagong video lesson para sa Filipino nine. Kung mapapansin po, narito po ang mga paksa na ating mapag-uusapan at nawa sa lahat po ng mga tagapakinig, lalong-lalo na sa mga mag-aaral, atin po itong pansinin at pag-aralan. Unang paksa ay may kinalaman sa talinghaga o parabola. Sa mga nakikinig po sa atin ngayon, malamang po ay batid ninyo na madalas nababasa po natin sa Biblia ang mga talinghaga. Ano ang talinghaga o parabola? Ito po ay isang maikling kwentong may aral na malimit ay hango mula sa Biblia. Ang parabola ay galing sa salitang Ingles na parable na nanggaling naman sa Griegong salita na parabole, na ang ibig sabihin, maiksing sanaysay tungkol sa buhay na maaaring mangyari o nangyari na kung saan nagtuturo ito may kinalaman sa espiritual o kagandahang asal na magiging gabay ng isang taong naghaha-, uh, naharap sa pangailangang mamili o magpasya. Ito po ay isang maikling salaysay na maaaring nasa anyong patula o prosa na malimit na nang, nangangaral o nagbibigay ng payo tungkol sa isang pangyayari na madalas isinasalarawan ang isang moral o relihiyosong aral. Taliwas sa pabula, magkaiba po yung pabula sa parabola. Okay? Tandaan natin yan. Taliwas sa parab-, uh, taliwas sa pabula, ang parabola o talinghaga ay walang inilalahok na tauhang hayop, halaman, bagay, at puwersa sa kalikasan na pawang kumikilos at nagsasalitang parang sa tao. Ito, isa sa mga katangian nito ay ang pagiging isang kwentong naglalahad o dili kaya'y nagpapakita ng kung paanong katulad ng isang bagay ang iba pang bagay. At karamihan sa mga talinghagang na, na nasa Biblia ay ang mga kwentong ipinapahayag ng Panginoong Hesus na nagtuturo ng kung ano ang katangian ng kaharian ng Diyos. Narito po ang mga halimbawa. Talinghaga ng Mabuting Samaritano, kung saan isinalaysay ang kwento ng isang lalaking inatake ng magnanakaw at iniwang sugatan. Dumaan ang isang pari, dumaan ang isang Levita, hindi po nila tinulungan. Subalit may isang Samaritano na itinuring na banyaga o kalaban ang tumulong at nagbigay ng lahat ng kailangan ng lalaki.
Isa pang halimbawa rito ay ang alibughang anak, kung saan ikinuwento nito ang isang bunsong anak na humingi ng kanyang mana sa kanyang tatay. Nilustay ito, kalaunan ay naghirap. Nang bumalik siya sa kanyang ama, siya ay tinanggap ng buong puso sa kabila ng kanyang mga kasalanan. At ang isa pang maikling kwento o ang ibig ko sabihin talinghaga nito ay ang talinghaga ng manghahasik. Kwento ito ng isang magsasakang naghahasik ng binhi. Ang ilan nahulog sa daan, tinuka ng mga ibon. Ang ilan nahulog sa mabatong lupa, tumubo pero natuyo. Ang ilan nahulog sa may damo na may mga tinik, nasakal. Ang iba naman nalaglag sa may matabang lupa at nagbunga ng sagana. Meron din pong talinghaga ng sampung dalaga, kung saan may sampung dalaga na naghihintay sa pagdating ng lalaking ikakasal, yung nobyo. Ang lima, matatalino, nagdala ng sapat na langis para sa kanilang mga ilawan. Pero ang lima naman na natira, hangal, hindi man nakahanda. At nang dumating ang nobyo, hindi nakapasok ang mga hindi handa. Siyempre, meron ding talinghaga tungkol sa nawalang tupa. Kwento ito ng isang pastol na iniwan ang siyam na putsyam na tupa para hanapin ang isang nawala. Siyempre, nang makita niya ito, labis siyang nagalak. Hindi rin po mawawala ang mayaman at si Lazaro, kung saan ito po ay may kinalaman sa isang mayamang namuhay ng marangya. Ngunit hindi pinansin ang mahirap na si Lazaro. Pagkatapos ng kamatayan, si Lazaro ay nasa piling ni Abraham. Ang mayaman naman napunta sa lugar ng paghihirap. Ano-ano ang mga layunin nito? Una, magturo ng mga halim, mga aral sa buhay. Tinuturo kung halimbawa, paano mamuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Ganyan. Pangalawa, magbigay ng halimbawa ng moralidad at pananampalataya na siya pong ipinapahiwatig sa talinghaga o parabola. At ang panghuli, mag-udyok sa mga mambabasa o tagapakinig na magnilay o magbulay-bulay at baguhin ang kanilang mga gawi. Diyan po natatapos ang ating pagtalakay para sa unang paksa ngayong ikatlong markahan. At nawa, meron po tayong natutunan may kinalaman sa paksang ito. Hanggang sa muli, maraming salamat at magkita-kita tayo uli sa susunod na video lesson.